Ito na.
Hindi, ngayon ko palang binuksan.
Nag-slow-slow mo pa ako.
Hindi, ngayon ko lang binuksan. Kain na na. Si Papa, ang dami nang nilagay niya.
Pwede kumuha rito.
Ah, ubos mo yan, Papi?
Ma.
Muy bien.
Lagay ko na, ma?
Oo.
Ma? Pwede na nga. Pag pinagalitan ka ni Lola, eh, hindi pwede. Tingnan mo.
Malabsak yung ano dito.
Pagka kulang, lagyan mo na.
Oo.
Ang tubig ng ilalim. Sana nilagay natin sa strainer. Bing! Kain na na. Kain na. Kain na, ha? Kain na, kain na, kain na. Oh, Kuya Ador, what is you doing?
I'm doing good.
You're doing good.
Yes.
You're doing best.
Ito ka kumuha, Ben. Yo, ito, Ben. Ito ka na kumuha.
Hindi, ayun. Nahalo lang.
No. Kasi marami ito eh.
Atay.
Oh, ito na, Ben. Okay na.
Biglang tumahimik. Pagkain ka pala magpapatahimik sa mga anak ko.
Ano naman pa? Never. Nervous ako.
Dapat dito mo nilagay oh, para pag ganun.
Dami, Papi.
Ang dami nito, mami.
Sabi ko na nga eh. Ilagay mo dyan lahat. Sigurado ko hindi maubos.
Akala ko ba ito paborito mo?
Hmm.
Bakit manok hawak mo?
Nakadalawa na ako.
Kadalawa ka na.
Ito.
Namumula ka? Hindi. Ito pwede lumpia na.
Para hindi ko muna umpisahan.
Oh, go, go, go.
Kuha lang ako ng kaya ko.
Hindi natatapon.
What?
What?
Ito po.
Mm. Lumpia?
Sumunod lumpia.
Ano yan? Recording? O group activity? May nagpapan sa GC na 80.
Anak, wala pa ako sa GC ng nanay.
Sabi mo kay mama. Sa GC namin, nandun ka na.
Tabang.
Aba.
Sarap nga.
5 minutes na lang wala ako.
Ano mo, February na?
Yes.
Ako na
Ano
senior prom.
Kaya naman niya ate Carl mo.
Mm.
Ba?
Ay, oo.
Ako yung unang nagsabi.
Ako mo parang
Gusto ko na hindi pumunta.
Hindi pwede.
Pwede.
hindi pwede ha.
Tatakot ako at pwede. Alis ni Papa, aalis na kagad ako.
Tama, hindi pwede yun sa Denmark, hindi din yung umattend si Simon eh.
Hmm?
Si Denmark.
Ang sanay si John.
Bakit?
Di ba, si Simon hindi yung umattend, eh umattend kasi hindi pwede.
Bakit? Hindi kaya pa magkaparo.
Grade. Grade yun.
Parehas lang naman sila.
Hmm?
Kuha ka na, kuha ka na.
Kaya ano? Hindi, yung ano,
Nonchalant. Nonchalant.
Tahimik.
Tahimik, introvert.
Yung teacher namin, introvert, pero di siya sanay sa katahimikan ng bundok.
Ganun pa rin, yung mga estudyante.
Makuha ka manok.
Oh, hindi. Inuutosan ko nga si Kuya.
Kukuha ka ng manok daw, sabi ni mama.
Ano
Hindi na ako.
Ito, dami-dami dito.
Sige, tawag kasi sa camera.
Baka Humahagip daw ng camera siya.
Lagi talaga, guys.
Ano, dapat nga sa akin yung camera. Siya, ba't ka naman umalis? Pumunta kami ng upuan, ah.
Sarap.
Oh, wow, is that a spaceship? Okay. Oh, look, it's done. How the fuck does he get out of this glass jar? I got a knife now.
Lakas ng AC namin yun. Nakakatamad na kami.
Mami, ang ganda ng history namin. Ang sarap, ang sarap makinig parati.
Coca-Cola?
Sayang nga ah. Gusto ko nga 5 hours ano, AP.
Init na.
History, wala na kayo ibang subject.
Ayun, meron pala.
Hindi po meron.
Sa akin gusto ko 1 minute yung AP.
Yay!
Nakakatamad.
Sama sa'yo, ang saya kaya ng AP namin.
Matapon ah.
History pala.
Ano napag-aralan niyo sa history ngayong araw?
Yung mata ng teacher niya.
Nagpa-activity kami ha. <laughs> Kung taga saan yung teacher ko.
Init, no?
Yung pag-aralan niya yung mata ng teacher niya, yung kulay ng mata, yung kulay ng
I don't want no spaghetti. Is that okay?
May iba palang klase ng ano.
ng
May iba palang klase yung Katoliko. Kasi,
I just have golden. I just have
Walang ibang klase ang Katoliko. Meron sinasabing relihiyon na Saksi ni Jehovah, born again.
lumpia.
ba't sabi po ng teacher ko, tinatanong po niya kung anong klaseng Katoliko po kami. Kung Roman Catholic ba daw po or iba po.
Alexa, ha?
Roman Catholic po.
O ano pa?
Dalawa ang Katoliko.
Or iba po.
Ano?
Roman Catholic tsaka ang Orthodox.
Orthodox?
Opo, yun yung tinatanong ng teacher po. Sabi po namin, di po namin alam, basta alam namin Katoliko kami.
Mm.
Roman Catholic tayo.
Roman Catholic tayo dahil yung Pope natin nasa Roma.
Oo. Oo.
Ah, okay.
Oo.
At ang Orthodox ano, nasa?
Sa Russia.
Oo. Ayan, maraming maraming salamat mga kaibigan. Salamat, salamat. Thank you, thank you po.
Good morning lang.
Thank you.
Good morning na lang. Ito, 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 yung ako.
Happy ka na ngayon.
Sabi ni Steve,
I love you.
para daw akong pusa na nahulog sa cage ng mga ano, tigre.
I'm sorry for crying yesterday. Sorry for crying yesterday.
Paano yung mga kagrupo ko, mga ano, STEM A dati. Tapos ako lang yung STEM B.
Init. Ay, ubad ako, ubad.
Bakit?
Init. Init.
Naiinitan ka na?
Kala ko,
Naiinitan na siya sa pwesto niya.
Sino?
Go.
Nagreklamo si Coco, mainit daw.
Nainit? Wait lang.
Naisip din eh. Nainitan ako, nainitan ako.
Isilong niyo ako. <laughs>
What did you say, Taliban?
Buti na lang. Buti na lang talaga kanina. Talagang ano,
Magdala kayo, ma'am?
kahit mga STEM A dati yung mga kasama ko, ang ano, ang babait nila.
May GC na ba magulang? Ah?
Hindi sila kagaya ng ano, hindi sila kagaya ng ibang mga section, di ba kapag nakaangat sila tapos may kasama silang hindi nila ka-level, di ba mga masungit.
Halos papakain eh. Nahirapan na tayong dalawa.
Pero yung mga kagrupo ko hindi.
Mahirap pala ubusin.
Mm.
Kahit naman sa mga section namin, hindi.
Matamis.
Napunta sa kabila yung mga masungit eh.
Kaya ako sanay.
Sa STEM B?
Kasi sa spaghetti walang asukal.
Sa STEM A. Yung mga masungit sa STEM A na
Walang tamis.
Ba't nilagay niyo ba yan?
babae, napunta sa kabila.
Siguro kasi may tamis eh.
Sa STEM B.
Baka sa sauce.
Bumaba sila?
Mm.
Oo, kasi nga daw, may discrimination nga daw kasi kapag ano, hiniwala yung STEM A dati at
Doon walang asukal, walang tamis.
Meron kasi, baka depende sa sauce.
STEM B.
Meron sauce na matamis eh.
Kasi sinasabi ng ibang teacher, kawawa naman daw yung STEM B kasi walang ibang nagtuturo sa kanila kundi yung mga teacher lang.
Mm.
Eh, nilalait daw ng ibang mga teacher yung STEM B kasi nga daw may hina daw kaysa sa STEM A.
Ano ba pangalan ng ano?
Ha?
Huh?
Account mo?
Ah. Ako na ako magta-type.
Tsaka yung macaroni dito, nilalagyan din nila ng tamis eh.
Wala ka naman sigurong jowang tinatago.
Macaroni salad.
Hmm.
Sa Espanya, wala. Walang tamis.
Ano ba nilagay niyo ano doon?
Mm.
Sauce Filipino style. Meron kasi mga Filipino style.
Yun nandiyan dyan yung isang balot na.
Ano? Sweet style.
Ah,
Oh, tama sweet.
Ano yun, ma?
Yung sauce.
yung sauce, ganyan, isang balot na yung ganyan.
Ano yun?
Mm. Iba-iba kasi sa sauce yan eh. Mayroong sauce mga Filipino style, original style.
Mm.
Yun, kagaya ng sweet style.
Yung Italian, masarap.
Italian.
Maasim-asim.
Hi, baby!
Ah, oo, kasi walang tamis, di ba?
Mm.
Mm.
Yung Italian sauce na ano.
Hello, Birdie!
Ganun pala yun.
Lalo na pag ano, yung Pinoy style yung binili mo.
Lalo matamis.
Ang
Alin? Ha?
Okay lang yan.
manok.
Ah.
Okay lang yan.
Hindi naman makikita. Doon nakatutok sa ganun.
Ate.
Hindi rin nakikita si ate.
Narangan ko po ng upuan.
Ah. Wala na pong kumukuha ng chicken gawa ng nahiya sila sa camera. <laughs>
Bargy.
Ikaw na, chicken. Oh, chicken.
Oy, parang simula kaninang kumain tayo, nakakadami ka na manok ah.
Ako isa pa lang.
Ang dami mo naman niluto.
Ang dami. <laughs> Wala nang mga ano, maghapunan yan.
Sabi nga, hanggang gabihan natin yan, hanggang bukas yan.
Mamayang gabi kukuha akong madami.
Ang Borgie nga nanghihingi.
Hi, Borgie!
Ano yan?
You want buto, Borgie?
Meron pa kaya makakakain mamayang gabi?
Ako.
Ako hindi na.
Diyan na nga ako magsasaing.
Huwag na tol. Meron pa naman ata dyan kanina eh.
May kanin pa. Diyan ako magsasaing.
Kaya nga.
May sinangag pa nga.
Mm-mm.
Hey, you like Coca-Cola?
Kumain man tong mga to, basino na lang.
You just sit, don't walk around.
Ako hindi na kakain. Si Papa na lang.
Ano na ito? Wala pa naman bawang.
How was today?
Sayang.
Hindi maubos to.
Ibigay ko kay Borgie.
How was your day? Mine too.
Bigay ko siya to. Kasi may asukal eh.
Hmm?
May asukal.
Da.
Okay lang naman to.
Ito ko hindi pa maubos.
At your school?
Tapos ito pa. Hindi ko bati ang asukal eh.
You have your today at your school? Yeah? No one teaches you?
Huh?
No one teaches you?
What?
No one teaches you?
This,
Your thesis.
kisses, teases?
Si Anika kanina nawala sa listahan.
Hmm?
Yeah.
Si Anika.
No one?
I didn't try also.
Nawala siya sa listahan.
Even my eyes.
Ay ko!
It's not dry.
Sorry lang.
No one
Listahan ng klase.
Bukas na lang natin siya bilhan.
No one my baby? That's
Kawawa naman yung mga dog.
How do I tell when someone bullies me? The teacher or you?
what?
Who do I tell when someone, my teacher?
Your teacher. Yes.
So she can send them to the principal?
Nandito pala yung hikaw ko.
Yes.
Hinahanap ko to eh. Bukas ko na lang ito.
Sama mo dyan, no? Ayoko
Oo, yung kay
It's a big
na talaga.
Romas.
I've been waiting for my game to update.
May natira mas pambin.
Not the other game. Not the other game because it's already updated. The game I told you before, the shooting game. The developer said the update released on PC, but it will release tomorrow.
Bargie! Ni.
Yesterday, he said that.
Ngayon ka na maghugas, mamayang gabi wala nang kakain.
Ito tayo maghugas ngayon.
Ay, ito ba? <laughs>
Mamayang gabi, wala nang kakain siguro.
Ay, hindi si ate.
Ako?
Hindi naghugas si ate kagabi.
Bakit? Hindi ako tinawag ni Mama.
Oh, washer na kayo.
Which one is purple?
Washer, washer.
Hugas na.
Mamayang gabi, walang magwa-washer. Kasi walang kakain.
Kasi mamayang gabi wala nang kakain. Dahan-dahan ang pagbasag.
<laughs>
Si Piti naman, nilagay na dyan yung baso, tapos kumuha pa ng panibago.
I'm going to put this in the lavabo.
Sorry.
Ba't hugas mo yun? <laughs> Ay, nako.
Nananadya eh.
Malay ko ba?
Ay! Pag hindi naubos na, lagay mo sa frigidaire.
Ah. Para almusal bukas.
Oo, almusal nila bukas.
You go?
It looks very.
Okay.
Takpan ko nga yun kasi maano.
Where is your dummy? You wipe your mouth.
Alam.
It's full of oil.
Can I see? So, mirror?
Yeah.
Ay, si kayo. Dami pa natin fried chicken, oh.
Wipe your mouth.
Busog.
Busog. Busog, lusog. Busog, lusog.
Sunod-sunod na si Borgie.
Sige daw, ma.
Sige daw.
Oo.
Kala ko ayaw niya, di ako magbabayad.
Ano yun?
Yung teacher niya. <laughs> Ayaw ko isali sa GC, di ako magbabayad kasi eh.
So, Ano yan? What is Lola and Lolo talk?
Wipe your mouth there. In the...
Okay lang naman daw kahit di pa magbayad ngayon.
Hmm?
Kahit di pa magbayad ngayon.
Kung wala nang kakain mamaya, ito, pwede na natin ipakain sa aso.
Pa, can I ask you
Ang
Mamaya na lang, baka
something?
daming ano.
may magkain dyan
Do you know why Lola and
Oo nga, mamaya.
sa...
Lolo love Everytime Baby?
Pero hindi na po ako magsasaing ha.
Huwag na kayo magsaing. Ang daming pagkain. Hindi na maubos-ubos.
Do they like to mukbang videos?
Sobrang dami ng pagkain. Huwag na mag, ano, kain.
I also watched two of her live streams.
Hindi ako uhaw pa.
I also watched two of your live streams.
You did?
Yeah.
How was it?
Cool.
Ayaw niya. Pinabigay ko kay Bantay. Ayaw mo, ate-ate mo. Kahit asipa ko lang yan tigan.
Bakit ano?
Bantay ito, mamahal. Ito, ma. Oh, di isang lunukan lang ni Bantay. Ubus. Napakan ko lang yan dyan. Eh, isang lunukan lang ng bantay.
Yummy.
Ng lablab na bantay. Ubus na mahal.
Ito, ma.
Mm, mm, mm.
Ano ito?
Don't run.
Yung may mukha ko.
Hindi ko hugasan ano ha. Hindi kasi marunong.
I think Harvey is thirsty.
Ha? Akin natanggalin ko yung banana sa
Did you wash it with soap?
Harvey is thirsty.
baba.
Did you wash with soap?
Yes.
Hindi na ayan, hindi mo naman ata kinakain kanina. Hindi na talaga kumain kasi nga baka nahihirapan.
Oh.
Baka bawal sa kanya yung bawal.
I got my shirt. I'll just.
Bigyan ko lang ito tubig na quick lang, ha?
Bueno, maraming maraming po salamat mga kaibigan ko. Thank you very much po sa bawat subaybay na kay Tita Emy. Bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.